Kasama natin si Rio ng Wasabi Warriors. Congratulations, ha?
Thank you very much po.
Malay nyo, mauwi nyo isa pang 100 para may total na 200,000.
One more.
And congratulations din siyempre sa napili ninyong charity na may 20,000 pesos. Ano ba ang napili ninyo, Rio?
ICAN Philippines.
ICAN Philippines, okay?
Yes, it's a Japanese NGO here in the Philippines. They're supporting street children, like mga elementary students.
Wow.
They have their own home. And after those who doesn't have job, meron po silang Kalye Cafe. So it's very, very an amazing NGO organization.
Wow.
So dun po.
Wow, thank you for telling us more about it. Alam mo, isa sa mga kagandahan talaga dito sa Family Feud, nalalaman natin ang tungkol sa mga ganitong klase mga organizations, di ba?
Yes po.
Napakarami, napakarami talaga ng mga taong gustong tumulong at marami rin talagang pwedeng matulungan pa.
Sobrang dami po. Yes.
Kaya sa 20,000 pesos niyo, I'm sure malayo mararating niyo.
Thank you very much po. Thank you so much po.
Alright, at this point, nasa waiting area si Yuki. Hindi tayo naririnig.
Senpai!
It's time for fast money.
Ganbarimasu!
Give me 20 seconds on the clock. Bukod sa hairpin, okay, hairpin, magbigay ng word na nagsisimula sa hair. Go.
Hair gel.
Ilang beses dapat maghilamos sa buong maghapon?
Dalawa.
Saang lugar maraming bagay na kulay green?
Green. Forest.
Makikita sa parking lot bukod sa sasakyan.
Pass.
Bukod sa ref magnet, ano pang nakadikit sa ref?
Sticker.
Let's go, Rio. Tignan natin ilang points na nakuha mo. Bukod sa hairpin, ha? Magbigay ng word na nagsisimula sa hair. Sabi mo, hair gel. Survey says, oh, ilang beses dapat maghilamos buong maghapon? Sabi mo, dalawa. Survey says, yes. Saang lugar maraming bagay na kulay green? Sabi mo, forest. Survey says, meron.
Oh, okay.
Makikita sa parking lot bukod sa sasakyan, hindi na natin nabalikan. Bukod sa ref magnet, ano pang nakadikit sa ref? Sabi mo, sticker. Survey says, pwede. Not bad, not bad, not bad, not bad.
Yeah. Sakto lang. Sakto lang. Mama.
Let's welcome back Yuki.
Si Senpai.
Yuki, Yuki. Kamusta, kamusta?
Okay lang.
Okay, mabuti. Yuki. Eh, ito na. Yuki, good news. Si Rio nakakuha 62 points.
Mataas ba yan?
Medyo 138 pa.
Medyo.
Okay? So, kaya natin to para makuha natin ng 200,000 pesos. So, ngayon sa punto ito, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Rio. Ngayon, give me 25 seconds. 5 seconds on the clock. Good luck, Yuki.
Sige po.
Let's do this. <clears throat> Na, bukod sa hairpin, okay, magbigay ng salita or word na nagsisimula sa hair. Go.
Hair dryer.
Ilang beses dapat maghilamos sa buong maghapon?
Dalawang beses.
Tatlong beses.
Saang lugar maraming bagay na kulay green?
Taniman, taniman, taniman.
Makikita sa parking lot bukod sa sasakyan.
Bato, bato, bato.
Bukod sa ref magnet, ano pang nadidikit sa ref?
Papel, papel, papel.
Papel! Let's go, Yuki! Okay. Dito muna tayo, ha?
Okay.
Bukod sa ref magnet, ano pang nakadikit sa ref? Sabi mo, papel.
Papel.
Ang sabi ng survey sa papel ay...
Go!
Wow! Top answer! Top answer! Galing! Okay. Makikita sa parking lot bukod sa sasakyan, sabi mo'y bato. Semento, mga galon, semento. Ang sabi ng survey ay... Okay lang. Okay. Ang top answer dito ay mga tao. Ito, saang lugar maraming bagay na kulay green, sabi mo'y sa taniman. Ang sabi ng survey ay... Wow! Top answer! Top answer!
Malapit na, malapit na!
Ilang beses dapat maghilamos sa buong maghapon, sabi mo'y tatlo. Ang sabi ng survey, top answer! Top answer! Woo! Dalawa na lang! Dalawa na lang! Tara, tara, dito tayo, dito tayo, Wasabi Warriors! Okay. Last, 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 last.
2 point, 2 point, 2 point.
Bukod sa hairpin, you only need two. Magbigay ng word na nagsisimula sa hair. Sabi mo, hair dryer. Okay ha, ang top answer dito, haircut. Pero ang hair dryer, ilang points kaya? Survey. Sabay-sabay tayo. Survey says! Congratulations, Wasabi Warriors. You have won a total of 200,000 pesos. What a wow! Yuki, ano masasabi mo?
はい。Japanese o Tagalog na lang.
Pareho, pareho.
皆さん本当にmaraming salamat po.
Wow. Congratulations. Guys, at maraming salamat muli. See you again next time.
All right.
We'll see you again.
See you again.
Maraming salamat. Basta guys, ngayong buwan ng Agosto, lagi niyong tandaan, Agostodo ang saya, Agostodo pa ang papremyo. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family